Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Brum Brum! Ha ha ha! Hi hey, mama! Ha ha ha! Mga kabrum May nakikita na naman akong tutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum Bigyan na naman natin ito ng na pagkain! Let's go! Punta tayo sa Macdo mga kabrum para bumuli na pagkain para ibigay doon saan na sa tabi ng kalsada! Let's go mga kabrum Let's go! Ah, uh, dito na tayo sa may McDo. mga kaprobo. May na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrombom bibili na tayo ng pagkain. Let's go! Ah, uh, ito na mga kabrumbrum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrumbrum, Ibigay na natin pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Natulong naman tayo ngayong gabi mga kabrumbrum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrong bro na natin to Let's go Oh uh, nandun sa tatay mga kabrombrom kapitan. natin para ibigay itong bagay let's go nandito siya mga kabrombrom yeah. Let's go mga kababayan, bigyan natin pag ingata tayo. Let's go.